Ang kakaiba, ngayong araw ay nakabomba tayo ng three na thirty-seven twenty-one. thirty-six bayad na lahat, thirty-seven bayad na lahat. Hindi kaya kulang ang bayad ni Aling two? Ngayon, nineteen thousand na. Tiyak kulang si Tita two ng two thousand. Diyos ko, ngayong hapon, may nagsabing kulang ng sede pang anak. Maraming pera siguro.
Makinig! Relax! Makinig!
Nga, gising na nga.
Pakinggan! Pakinggan mo! Pakinggan!
Oh my!
Ano pa?
Takbo, takbo, takbo!
Oh my, oh my, oh my!
Pa?
Sumigaw ng tulong. Tumalon ako. Dinig mo ba? Alam ko bang bugbugin ako ni nga ng ganon? Sumigaw ng tulong. Tumalon ako. Niyakap ko si nga para iligtas siya. Tulong!
Pwede mo ba akong tulungan? Diyos ko, ikaw ay nagmamadali.
Wala na!
Wala na? Sino pang magpapakasal sa akin?
Hinalikan ko si nga na huwag magalit. Hinalikan ko si nga ng may pagnanasa. Pero hindi ko talaga siya hinalikan.
So that's not a kiss. What is it then? From now on, what will be left of my reputation?
May nakakita. Alam ko ba yun? Alam ko bang bugbugin ako ni nga ng ganon? Hahayaan ko na lang ba si nga doon para tirisin siya ni Ha hanggang mamatay siya? Anong gagawin ko? Maawa kayo sa tindahan ko? Um,
Uy! Uy! Ikaw? Talaga bang ililigtas mo ako?
ang lungkot niyan. Ha? Ano ba yan?
Ha?
Nga, bakit ganyan? Nga, umupo ka lang. Mga ano ka? Diyos ko!
Walang problema. Nag-aabot lang ako ng mga bulaklak ng lotus. Nakakita ako ng ahas. Natakot ako kaya sumigaw ako at nahulog. Nahulog ako. Tapos nauntog pa ako. Nung tinanong mo ako, nahimatay ako.
Pakitanggal mo ba yan? Sakit kapag kinabit.
Baliw!
Dito nakakabit lahat. Pero, masakit ikabit ha? Tapos na ba?
Alam ko na. Pero ang kinatatakutan ko talaga ay ahas.
Sige, dito ka na lang. Nga, magpapalibot ako ng bangka para makapitas ka. Tapos konti lang, babalik na ako. Nga, kalma lang. Kalma lang, umalis na ang ahas nung nakita ako. Huwag matakot sa ahas.
Paalam!
Hoy!
Okay, sige.
Kung mananalo sa pagkakataong ito. May pera na si Tiet para sa anak ni Nguyet. Huwag mag-alala.
Sige, kita-kits na lang.
Ikaw pa.
Salamat!
Panahon mo na rin para mag-asawa. Kung may gusto ka, ipakilala mo na sa mga magulang mo.
Opo?
Bakit mo sinasabi yan? Bata pa siya, wala pa siyang asawa.
Wala nang maliit. Noon kasing edad mo ang mama mo, mayroon ng dalawang anak siya. Dalaga ka na, pero ayaw mo pang mag-asawa. Parang natutulog ka ng mabagal.
Atay, napaka-weird mo! Si Nguyet ay nag-aaral sa lungsod. Bakit hindi mo siya alagaan? Inaalagaan mo na ako?
May ibang tao, ibang anak, kung siya ay nag-aaral pa, paano siya makakapag-asawa? Ikaw naman, hindi ka nag-aaral, hindi ka nag-aasawa. Gagawin mo bang bagoong?
Ang tunog na ito ay kakaiba. Hino.
Yay!
Sa tingin ko, okay rin si limang bata.
Limang bata. Sino ba ang may karapatang tapusin ang aking anak ko?
Gisingin nila ako. Kahit sandali.
Ngayon, magbawas ng timbang kahit na, magtipid kahit na. Mahirap na. Ilang taon akong nag-ipon para makasal kay Nguyet. Ngayon, tapos na. Lahat ng naipon ko ay nawala na. Hindi niya ako gusto. Wala siyang nararamdaman para sa akin. Bakit kaya? Tama naman, gwapo siya, mukhang estudyante. Ang payat niya. Hindi ka naman siguro magpapakasal sa matabang tao.
Pumunta ng baboy, magbenta ng baboy.
Paalam at magkita-kita tayo muli.
Parang may team nga uh, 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 Nam, uh, uh, anong ginagawa mo?
Ah, um.
Upo at magtrabaho.
Opo.
Kaibigan.
Nakaupo ka ba, kuya?
Sige. No ka na, kuya. Salamat.
Tumakbo! Ano ba ito? Ang dami mo namang binili.
Mula ngayon, siguro hindi na ako magdidiyeta. Si Konkien, hindi na ako magtitipid. Oh, anong meron ka? Kainin mo lahat. Ganun lang. Anong trabahuhin mo ngayon? Iyon ang kabubuhay mo ngayon? Oh, ganun ang buhay ko.
Sige, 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 sige.
Salamat sa iyong pagsubaybay.
Ang pag-ibig.
Paalam. Bye.
Binabagsak ko ang bahay at naaalala ko.
Sino? Hindi kita kailangan maintindihan.
Kailangan lang kita na uminom kasama ko. Naiintindihan mo kung ano ang ginagawa nito. Pero pinapahirapan nito ang bata.
Buhay ko'y nag-iisa kaya kahit sino'y nag-iisa rin. Eh, hello sa pamilya.
Atay, narinig ko ang usapan sa ospital.
Narito, nandito pa ako.
Siguro si Kuya Nam umuwi na, Tay.
Kahit sino, sarili mo.
Hindi.
Anong sabi mo?
Hanggang sa muli mga kaibigan.
Hindi ka naman naririnig ni T?
Naririnig ko naman eh.
Sige na. Pupunta si Tio doon para tingnan ito.
Tatay, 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 pwede ba akong sumama sa'yo sa ospital?
Ano bang sakit?
Ah, kasi excited din akong malaman ng balita tungkol kay Okngoyet. At saka, tapos ko na ring balatan ng mais. Nat!
Oh, sige, alis na.
Sige, Nanay, pakigawa mo naman para sa akin.
Noong panahon ko, palaging nabibigo ang aking mga romansa. Para hindi masaya ang lahat.
Kuya Nam! Kuya Nam, bakit ka lasing na lasing?
Kita-kita sa mga susunod na video.
Paalam.
Umalis ka fuong sa bahay.
Salamat sa mga nanonood ng pelikula.
Salamat mga kaibigan.
Mag-subscribe sa channel na Game para hindi mo
Ano ang ginagawa niyo? Bakit kayo lasing na lasing?
Oo. Kuya, yung party na yon, tapos na. Tapos na, kuya.
Hoy! Bakit kayo lasing na lasing, ha? Bakit hindi kayo dumaan sa bahay ko mula sa lungsod, ha? Kailan pa kita nakitang lasing ng ganyan? Baka ang nagsabi sa'yo doon ay niloko ka, hindi ba? Banggon! Hoy, Pilay, ano?
Kamusta?
Ano yan? Sabihin mo nga sa akin.
Diyos ko po, Kuya Nam, ano bang nangyari at lasing na lasing ka? Sabihin mo sa akin kung ano ang nangyari kay Nguyet. Ano ang nangyari kay Nguyet?
Kumusta ang bata? Sabihin mo sa akin, paalam. Ngayon, lasing na siya. Ayan, kita mo? Talagang pagod na pagod na siya. Umiinom pa rin siya at lasing na lasing. Dinadala mo siya sa bahay, magiging mahirap na ang buhay mo. Anak.
Huwag! Tigil! Bakit ka nagtayo ng ganyan?
Gusto mo ba? Ah, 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 ah.